Hi there mga beloved yung soulmates! Kamusta po kayong lahat? Andito naman po inyong lingkod, RenzSoul Tarot, para bigyan po kayo ng isang soulful and meaningful na tarot reading. Dito lang po sa inyo lagi inaabangan, sinusubaybayan at pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat ng ating soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na lagi nakaabang nanonood, nagbibigay na nakakataba sa puso ng mga komento. Pasensya na po, 4 na araw po akong nawala, pero don't you worry, andito lang po ako. Nagpahinga lang po ng konti para makapag-recharge ng energy kasi mapapasabak naman tayo December na. I know, magaganda yung mga reading natin gagawin, lalo na yung magiging reading nyo bawat isa para sa the year 2025. Yun ang pinaghahandaan ko. And maraming maraming salamat sa ating mga new subscribers. Welcome to the channel. Sa ating mga returning viewers pala, sorry. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please mag-subscribe po kayo at click niyo po notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na videos sa pagsasamahan. Mag-comment rin po kayo kapag nakaresonate kayo sa ating mga reading. Sige, wag na natin patagalin pa. Ang ating po reading ngayon ay for December 15 to 31, 2024. Katapusan po ng buwan para sa ating mga nasa sign ng Aries. Ulitin ko, Aries, para sa inyo to, December 15 to 31, 2024 reading. Sige. Last one na shuffle. And let's do this. Sige. Sige po. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng 10 baraha para sa aming December 15 to 31, 2024 reading for Aries. Kapag bago po kayo sa ating channel, ang inyong lingkod po ay kumukuha ng 10 baraha na siyang in-interpret po natin ang mensahe base sa energy na binibigay ng universe. At kung mapapansin niyo po, kukuha po ako dire-diretso ng 10 baraha para hindi na po tayo mag-shuffle na mag-shuffle at nakaka-distract po. Mas maganda po nakafocus tayo sa ating reading sa mga baraha natin makukuha. Kukunin po natin yung mga tumatalon, tumatalsik na mga baraha. And to those who are wondering bakit po parang magulo, ganito po talaga ako mag-shuffle, dito po ako komportable at dito po tayo nakakakuha ng magagandang baraha na nakaka-resonate po ang lahat. Sige po, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Wow, Aries, medyo ang tagal ng mga baraha. Okay. Yun, tatlo po ang tumalsik tulad niyan. Maganda po yan. Mas maganda po yung ganyan tumatalon. Okay? Pito pa, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Pito pa. 7 cards for Aries. December 15 to 31 reading. Ayun. Ilan na? 2, 4, 6, 7. Wow. Tatlo na lang. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Last 3 cards, please. Tatlong baraha pa po. Para sa ating reading for December. Ayun. Dalawa na lang. Yan. Last one. December 15 to 31, 2024 reading for Aries. Okay, Aries, kompleto na yung 10 baraha. Ayusin ko lang ito. Ilagay ko sa gilid. Ito na po ang 10 baraha. Bilangin natin, i-double check natin bago ilatag. And tuloy-tuloy na tayo.
Aries, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Latag na natin. Maraming maraming salamat ha sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal. Di ba laging inuulit, hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo sapagkat kung wala kayo, ay wala po ang success ng RennSoul Tarot Channel. Without further ado, let's begin your December 15 to 31, 2024 reading. Aries, with your opening card. Four of Swords. I can see here na parang there are some of you, Aries, na parang lately ay parang naging ano kayo, nonchalant. Well, what do you mean? Yung parang hindi ba yan yung uso ngayon term ngayon? Nonchalant, parang nawalan kayo ng pake, parang nasa ano kayo, parang nasa hibernation mode. Yung parang mag-isa ka muna, parang hindi, parang pumunta ka sa isang sulok na ikaw, parang there are some of you na parang nag out of town, nagbakasyon, basta mag-isa lang, parang ikaw lang, sarili mo muna, ninamnam mo muna ang mag-isa, nagpahinga, yung parang you're in your love yourself mode, yung parang nakita ko dito, Aries. Parang there are some of you na parang nanood ng sine mag-isa, nag-travel mag-isa, nag-hike sa mountain, or merong masang ginawa na you do it by yourself, or there are some of you na nag-stay lang indoor sa kwarto, nanonood lang ng movies, parang hindi nagpapadisturbo, or there are some of you na parang na-busy sa mga skills, nagsulat ng kwento, or maybe starting their craft in social media. But I can see here this Four of Swords is all about loving yourself or giving priority to yourself lately. Okay? Parang ganon yung naging ganap sa buhay mo. Pangalawa, tingnan natin. Ooh, interesting. So, tingnan mo. Knight of Cups. Okay. Kanina, yung iba kong reading ay lumabas puro Knight of Pentacles. So, this is a beautiful card also. Bakit? Knight of Cups, tingnan mo, isa din siyang sundalo, galing sa laban, pero umuwi ang dala ay trophy. So, it means success, victory. Nanalo ka, or meron ka mga mapapanalunan. Aries, meron ka mga mapagtagumpayan kung hindi pa dumarating, claim it, or talaga i-claim mo na yan. In the soonest time, konting-konting tiis na lang. Okay, bibigyan ko ulit kayo ng assurance. Okay, kasi napakaganda. Maganda yung positibo yung nararamdaman ko dito sa barahang ito eh. Knight of Cups. So, success, victory, katuparan ng mga pangarap. Meron pa tayong 8. Okay, 8 cards pang natitira. So, Kapag may lumabas sa walo na yan na sun, ulitin ko ha, may lumabas na sun, moon, star, chariot, magician, Wheel of Fortune, and Page of Pentacles. So Aries, prepare yourself, ihanda mo sarili mo sa malaking blessing na parating sa iyo. Malaking tagumpay kung ano man yung pinapangarap mo, that will be fulfilled or that will be granted. Okay ha, ulitin ko, walong natitira. Humihingi tayo ng sign dito sa mga cards, sana sagutin tayo. Sun, Moon, Star, Magician, Chariot, Page of Pentacles. Wheel of Fortune, pito yan. Mga masuswerteng baraha. Tingnan natin sa pangatlong baraha. Okay. Two of Wands. Connected ito dun sa unang baraha na Four of Swords. Okay. Kasi ito I can see here parang self-reflection, pagbabalik tanaw, throwback sa mga pinagdaan ng mga masasalimuot na chapter ng buhay, Aries. Mga bahagi ng buhay, you are thinking kung paano mo nalagpasan ang lahat ng ito, kung paano, kung gaano na kalayo ang narating mo, malayo na malayo pa, but still that is a progress. You should celebrate that. Or parang, ang nakikita ko dito ay parang at least somehow, nagiging proud ka naman sa sarili mo with this Knight of Cups. Nagiging proud ka naman sa kung ano man ngayon. Hindi pa naman totally talagang yan yung buhay na ginusto mo, pero at least somehow malayo na to doon sa dati ng buhay na meron ka na pinagdaanan mo or yung sitwasyon mo dati. Na puro hirap, puro struggles, or talagang lugmok na lugmok kayo. But at least somehow now, Aries, ngayon marami sa inyo ang nakakaluwag-luwag na or may mga biyaya na, may good high paying job, or at least somehow nababawasan na yung utang, nakakabayad na. Kahit papaano hindi na totally nai-stress ang dami mga iniisip, hindi na masyado sumasakit ang ulo. Pang-apat mong baraha. Okay. Eto, kakasabi ko lang, related ito dito sa Two of Wands. Okay, hindi ito yung sitwasyon mo ha. Hindi ito yung sitwasyon mo. This is connected, flashback doon sa sinabi kong napapathrowback ka. Ito yun. Ito yung mga time. Ito yung mga panahon na dapang-dapa ka, lugmok ka, tingnan mo, nasa putikan ka, nasa, kumbaga, nasa lusak, nasa lupa ka, bagsak ka na nga, tinusok ka pa ng 10 espada. So, grabe talaga, Aries. Talagang mag-comment nga kayo kung talagang buong buhay nyo. Actually, hindi lang to past 20 years, halos buong buhay nyo, lumaki kayo, nagkapamilya kayo, pero talagang naging mahirap talaga ang buhay. There are some na parang sinertihan makapag-ibang bansa, there are some na maging makapag-asawa ng mayaman or umangat-angat ang buhay, pero majority of the Aries talaga ay dumaan talaga sa grabeng mga talagang struggles or paghihirap. Ito yun, no?
Talagang hindi to basta-basta. That's why I have a big respect para sa inyo, Aries. Sinasaluduhan ko kayo. And you did far, so far. Kung talagang napakalayo na, you did this far. Kumbaga yun, talagang deserve mo kung ano man ngayon, kung ano man to marireceive mo. I salute you, talagang hinahangaan kita kasi hindi to basta-bastang buhay na pinagdaanan mo na habang panahon na puno ng paghihirap. Talagang gumapang ka sa lupa. Talagang, alam mo yon, talagang kahit bagsak na bagsak ka ng kagandahan ay talagang bumangon ka or talagang hindi ka pumayag na talagang matapos ang lahat. Tapusin ang lahat ng problema sa buhay. Okay? Panglima. Oh! Five of Pentacles. So, snow. The snow is falling. Although this is pera, Aries, meron ba sa inyong nanonood ngayon na nagtatrabaho sa mga bansang malalamig? May snow, US, Europe, Australia, New Zealand, Korea, China, o basta may mga bansang may snow. I can see here. But since this is money, siguro merong iba sa inyo na parang namomroblema ngayon kasi related din dito, Aries, problema ngayon sa padala, parang kinakapos in terms of pagpapadala or parang may paggagastusan. Ano ba itong parang gusto nyong paggastusan or parang meron kayo naipon pero kulang pa kasi parang may gusto kayong simulan or bilhin, pasok, mag-investan. Okay? Sige, mag-comment nga kayo kung makaresonate kayo dyan sa panglima nating barahan. That is a money. Parang may money na gustong ipunin, something for a big project na gusto nyong pasukan. Pang-anim, oh, beautiful card. Success, victory, the same with the Knight of Cups. Because here you are. You will be an inspiration. Titingalain ka ng karamihan. Ayan, nakasakay ka sa kabayo. May mga tagasunod ka. Aries, you will, sabi ko, you will set an inspiration kasi di ba sabi ko, hindi to talagang, hindi biro itong pinagdaanan mo, problema sa buhay, napakatagal na panahon na grabe, hindi lang sinubok, kundi talagang, alam mo yun, parang parang you thought na parang inisip mo na parang sinilang ka sa mundo <laughs> para dalhin ang problema ng mundo. But this Six of Wands is confirmation. The card is telling that at least somehow your life will change into a life na magiging magsiset ka as inspiration sa karamihang mga tao. Kasi kung paano ka bumangon, kung paano mo binago or paano mo pinutol ang curse ng kahirapan, yung curse ng problema, here you are, ayan oh. Okay, there are some of you siguro, talagang I can see her victory. Talagang kayo yung mga taong dapat tularan kasi lumaban kayo at the same time, talagang lumaban kayo ng patas with all honesty, kahit yung iba nakikita nyo hindi patas, hindi legal yung ginagawa, that's why umangat sila. Pero still you, na talagang ginawa mo pa rin kung ano yung tama. And Kung ano man tong blessing na makakamit mo, and yan yung bunga. Okay? Kasi hindi ka gumawa ng shortcut, kumbaga, kung talagang dumaan ka sa tamang proseso na tinest ka, nilabanan mo lahat ng pagsubok bago ka makakamit ng tagumpay or blessing. Okay. Pangpitong baraha, Queen of Swords. Okay, Queen of Swords. What does it mean? Since it's facing to the right, kasi pareho din ng knight, yung knight and queen, pareho na sila nakaharap dito. So I can see here patuloy yung magkakaroon ng stability ang iyong buhay in all aspects. Okay, emotional, mental, physical. So magiging okay, magtutuloy-tuloy na. Kung lately sakitin kayo, I can see her improvement in terms of health. Ang mental health magiging okay na. Kahit papaano hindi na matatanggap, mababawasan na yung anxiety, yung mga pag-iisip, yung pag-worry. Kasi kahit you are parang unti-unti mong binabago yung mindset mo into a positive one, that is a good step. Pagpatuloy mo yan sa Aries, and kasi makakatulong sa iyo yan in the long run. But I can see here stability or steady growth sa in terms of holistic aspect of your life. Kumbaga, sa kabuuan, okay, emotion, mental health, physical, and in all aspects of your life. Tingnan natin. Pangwalo na tayo. Wow, ang bilis ha, pero ang ganda so far. Oh, sword. Ito. Aries, actually, halos lahat ng nire-read ko so far ngayon na zodiac signs lumalabas ito. Kasi halos lahat din in-advisean ko ng ganito. So here you are, you are now happy. Most of the Aries are happy now na nakaalis na sila sa lugar na, di ba sinabi ko, umalis na kayo dyan sa sitwasyon na toxic, na puro sakit ng ulong dinudulot, relasyon, or mga tao na dapat i-cut off na hindi naman nakakatulong. Puro toxicity, negativity. Most of you, Aries, ginawa din yan. Here you are. Ayan, oh. Yan, umiwas na kayo sa mga taong yon, and here you are. Ikaw na mismo ang nagtanggal ng mga espada or ng mga sword sa nadala nitong mga tao na to at ng paligid na where you belong. And you continue that. Panindigan mo yan, huwag kang mag-guilt, huwag kang mag-guilty sa mga maririnig mo, sa mga transformation na ginagawa mo, sa pagka-cut off, kasi that is for your own good at para yan sa, makakatulong yan sa buhay mo in the long run. Okay? Kaya wag kang dapat magsisi. Kailangan talagang ginawa mo na yan, panindigan mo na yan kasi para yan sa ikagaganda ng buhay mo. Pangsyam mong baraha, Aries, sa yung ating December 15 to 31, 2024 reading is Oh, hindi pa rin mawawala ang mga nega-nega, kanegahan sa paligid. I can see her family member or close friend na parang masyadong nakikialam sa mga desisyon mo. Nagkatapat pa sila ng Ten of Swords. So, mga nakikialam, nakikisawsaw sa mga issue-issue or parang I can see here na parang sa mga desisyon mo, parang may mga comment lagi, parang second to the motion itong mga taong ito. Okay, wag mo silang pakinggan. Wag mong hayaan na sa kanila manggagaling ang desisyon or sila yung magiging basis ng gagawin mong mga desisyon sa buhay, Aries, kasi 'di ba? Matured ka ng klaseng tao, you know what to do. Sa tagal ba naman ng problema na pinagdaanan mo, ngayon ka pa ba magpapadikta? So, of course, sa haba ng panahon naghirap ka, grabe kung wala kang natutunan doon. So, that's why the maturity that you have now ay talagang will be useful. Gamit na gamit niyan so far. And huwag kang magpapa-apekto rito sa mga tao, mga nega na makikisawsaw or para makikialam sa mga desisyon mo or mga masasabi kasi talagang andyan lang sila para sirain ang buhay natin. 10th and last card. Oh, Pentacles. Okay. Six of Pentacles. Katapat sila, oh, ng 5 and 6. Wow, magkasunod. So, iyon. Yung sa Five of Pentacles, tungkol to dun sa mga pera ng mga taong nagtatrabaho sa malamig na lugar or parang may kinalaman sa mga sitwasyon na may malamig kasi yellow. Yellow, <laughs> sorry, snow. <laughs> Yellow pala. Snow. And Six of Pentacles is all about sharing, giving. Ipapaalala ko ulit sa inyo, sinabi ko to sa ibang zodiac sign. Siguro Aries, kung alam nyo lang kung gaano ka-powerful, kung gaano kapangyarihan ang pagbibigay, kung gaano ka-successful ang mga taong nagbibigay, kahit walang-wala sila. Kasi di ba explain ko, bakit napaka-powerful ang pagbibigay kahit konting, konting amount or konting bagay, konting pagkain. Why? Sinasabi ko, kasi napakakapangyarihan niya. Kasi imaginein mo yung tao na yan, ilang araw na hindi kumakain. Kahit isang tinapay mabigay mo, at least masosolve niya yung gutom. Or kasi siguro may mga taong naghihingalo, nasa ospital, at kahit gaano kaliit na amount ang binigay mo, ay nadugtungan yung buhay niya. So, you will be changing life. Babaguhin mo yung buhay ng taong yan. Kaya napaka-powerful niya. So, regardless kung gaano kalaki yung tulong na mabibigay mo, as long as tumulong ka, ay talagang malaki yung magiging impact niya sa tao na yan. At dyan, sa impact na yan, sa pagtulong mo, dyan magpo-produce ng energy sa universe para ibalik sa'yo doble, triple pa ang biyaya.
Diba? That's why I'm saying, ako lagi ako, I'm so generous. I'm so generous na klaseng tao. Hindi ako nagmamayabang, pero talagang, kumbaga naging kaugalian ko na, talagang naging habit ko. Not because I am expecting a return, but I know na sa pagbibigay ay may kapalit na blessing from the universe. Hindi ako nag-expect ng return dun sa taong tinulungan ko. Nag-expect ako ng return galing sa Panginoon. Okay? Nag-expect ako ng return galing sa universe because I know na yan yung golden rule. Sa pagbibigay ay may kapalit na malaking biyaya. Okay? But basta yung pagbibigay na bukal sa loob ha, kahit konting-konti na lang. Kung walang pera, in other way, effort, time, ibigay nyo kung ano man yung pwede nyo maitulong. Okay, kaya sa mundo ngayon, napakarami nang nangyayari, ang daming mga kanegahan, away dito, away doon, kung ano man, gera or whatsoever. What we need is peace through giving and sharing. And Aries, if you can do that, please do that. And sinasabi ko sa inyo, hindi man tayo sinagot ng baraha doon sa hinihingi nating sign, but so far napakaganda kasi andyan yung Knight of Cups, andito yung Six of Wands, andyan yung Queen of Swords. So, it doesn't mean, okay, na yung sinasabi kong prosperity o na hinahangad nyo, kasi andyan na sa inyo yan, yung iba sa inyo nararanasan yan. Okay, but this is just a reminder or this is just a like, kumbaga, preview lang ng situation na mga pinagdaanan mo na nakaraan, kasalukuyan at yung mararanasan nyo pa. Okay? And with that, Aries, maraming salamat sa inyong pagsama sa ating video ngayon. I am praying and hoping na maraming nasa sign ng Aries ang makapanood nito. And huwag po kayong magsawa na manood, mag-abang sa ating mga videos. Maraming maraming salamat. Kapag hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe, mag-comment po kayo. And of course, click the notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na videos na ating pagsasamahan. Maraming maraming salamat sa inyo, pinamahal kong soulmates. Nasaan man kayo ngayon naroon, ano man ang ginagawa nyo, mag-iingat kayo lagi. God bless us all.